Iniwan ako ni Mau Mau. Lumabas si Mau Mau. Nagtaka. Wala na siya si Mau Mau nasa labas ha. Tingnan natin mga lodi. Tingnan natin ha. Maureen! Nasaan ka? Iniwan mo ako sa dito sa loob. Tingnan mo, nakipagmarites na nung meron. Nakipagmarites na rin ako.
Tricycle tsaka kotse.
Tapos, nag-away?
Nagkabungguan.
Mga lodi, tingnan natin ha. Tingnan natin, Mau. Silipin. <laughs> Ako naman magmarites.
Ayan o, yung tricycle.
Ayun, ayun mga lodi, oh. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo. Oh, yung pala yung nilabas ni Mama mga lodi, tricycle at saka kotse. Kaya nawala, iniwan niya ako sa harap. Oo, ayun mga lods. Oh. Oh. Ay, naku. Iniwan ako ni Mau Mau sa loob, mga lodi. Yung pala yun.
Pasok sa
Mm. Pasok daw sa gulong, mga lodi. Ala. Ayun na. Mga lods. Oo nga. Paano yan? Ayun. Paano yan, mga lodi? Ayun. Na, wala na. Nag-traffic-traffic na, mga lodi. Ayun, tingnan mo mga lods. Oh, ang trike nakadikit sa gulong ng kotse. Oh, maraming mga ano, malo, alam niyo mga lodi, maraming marites. Maraming marites. Ayun siya mga lods. Oh, dikit na dikit. Nandoon sa gulong nitong kotse ang isang trike. Oh, di ba? Mga lodi. Traffic na. Traffic na mga lods. Kaya yun. Gayon ang kaganapan dito mga lodi. Iniwan ako ni Mamo sa loob kasi si Mau Mau, nakimarites ako din, nakimarites na. <laughs> Oh, di ba mga lodi, nag-traffic na, nag-traffic. Nag-traffic na. Oh. Ayan, nag-traffic na mga lods, nag-traffic na. Ayan mga lodi. Ayan. Oh.
Huwag lang hulay.
Ayan.
Sana nung dalaga cellphone.
Oh, tingnan mo mga lods. Oh, tingnan niyo siya. Hila, larga, bira, hila. Ayun, nakalabas na ang trike. Ayun na, nakalabas na mga lods. Mm-mm. Yun. So, yun ang kaganapan mga lodi. Nakalabas na ang trike. So, ngayon, ibang usapan na naman yan sila ngayon mga lodi. <laughs> Oh, ibang usapan naman ngayon yan. Yun. Atras na, atras, atras, atras. Yun. <laughs> Yun, largada. Yun. Oops. Ayan yung kotse mga lods. Oh, atras.
Pinaikot niya siya, pinaikot.
Yun, pasok kasi nag-cause na ng traffic mga lodi. Doon sila mag-usap-usap sa loob. Ayun. <laughs> Doon sila mag-usap-usap sa loob. Yan, umatras na yon. Yan. Yan. Doon sila mag-usap-usap. Ang trike ang At ang yung kotse, ayun. Ayun ang mga lodi. Doon na sila mag-usap-usap sa kanilang kaganapan, mga lodi. So ngayon, kami ni Mau Mau, papasok na kami sa loob ang mga marites. <laughs>
<laughs> Eh,
Kasi nagtaka ako, wala si Mau Mau.
hindi na, kasi hindi na, nagbusinahay sila.
Oh! Oh, nagbusinahay.
Tapos, hinaya, hinayaan ko lang, sinilip ko lang.
Tapos si Mau Mau ha, report Mau Mau. Oh, oh. Mm, mm, mm.
Ay, may, may, yung mga tao, kanya-kanya naman silip eh. Silip din ako. <laughs>
<laughs> Nagtaka ako, uy, parang wala na akong kasama. Lalo akong tahimik, no, mga lodi. So, pag, pagtingin ko dito sa pintuan, wala si Mama sa labas. Eh, ang ta mga tao nagtayuan. Tapos ang, tra- ang mga sasakyan,